Kamusta mga boss, mga master? Sasagutin lang natin ang katanungan kung paano daw po magiging pampaswerte o paano ginagawang pampaswerte ang lubid na pinagbigtihan. Kamusta mga boss, mga master? Sasagutin lang natin ang katanungan ng isa nating kasamahan. Ito po ang pangalan ni Boss Master, okay? Tinatanong po niya kung paano daw po ba gamitin sa negosyo o pampaswerte itong pinagbigtihan. Ayon nga sa mga matatanda na itong gantong agimat na pinagbigtihan, sinasabi nila na ito'y swerte. Nagdadala ito ng swerte. Ayon sa kwento. Pero ito po ay hindi ko pa nagamit. Hindi pa ako nagamit ng gantong pinagbigtihan pa. Pero gusto ko nga lang i-share ang abot na aking kaalaman dahil sa nagtatanong. Yan pong pinagbigtihan ay sinasabi talaga na magandang pampaswerte sa baklad. Alam nyo ba yung baklad? Siguro naman, alam nyo nga yun. Okay, ang baklad po, doon sa mga mahilig sa laot, na yung kinabubuhay nila ay pumalaot, no? Mangisda. Ginagawa po nilang pampaswerte yan para madaming huli. Sinasabi ng iba na ito daw ay silo lahat ng isda. Nasisilo daw nito ang isda pag ikay may, uh, pag ikay may tangan na agimat na itong pinagbigtihan. Number one daw po ito. Ang iba, sinusuot nila. Ang iba naman ay natali nila dito sa kanilang panghuli na isda o tinatawag nating lambat para maraming huli. At sabi nga daw ng mga sinaunang tao, silo daw nito ang mga isda at anumang ikangang pwedeng pakinabangan sa dagat. At bukod dito ay may iba pa itong gamit. Ayon nga sa mga kwentuhan na aking narinig na ito ay maganda sa negosyo. Ang ginagawa nila ay doon sa mga magtitinda o negosyante, inilalagay nila doon sa ilalim ng kanilang paninda. At sinasabi nga nila na parang huli nila ang mga mamimili. Ginagamit po nilang sa negosyo yan, o doon naman sa ibang tindahan, nilalagay nila doon sa altar, sa likod ng altar, para hindi makita. Ito po ay wala ng orasyon o debosyon ginagawa. At ayon sa mga kwentuhan na ito'y magaling sa negosyo. Ganun pa man, hindi po ako nag-iingat nito. Ano? Hindi po ako nag-iingat ng gantong agimat dahil po Bilang paggalang ko na rin dun sa ikangay pumanaw, paggalang ko na rin. Paano mga boss, mga master, God bless, mahiwagang